Taho!
Uy, boss!
Taho, ah, boss!
Boss, wait lang, boss!
Boss, taho po.
Sakto, may taho. Boss, 20 pesos, boss. Anong flavor yan, boss?
Chicken po.
Chicken?
Opo. Ay, boss, ano yun?
Hindi, boss. Ano lang, boss? Magkano sa ganto, 20?
Hindi, meron akong ano, meron akong baso.
Ay, bawal sa ganto?
Oh, bawal. May sukatan ako eh.
Sa'yo lang yung ganyan, ah. Sa iba, pwede naman tong baso, ah.
Hindi, boss eh. Sa iba yun, bawal sa akin.
Magkano sa isang ganyan, boss?
Ito, boss, 20.
Hindi kukulangin sa akin, dalawa, boss. Madagdagan na ka, boss, ng ano, ah.
Na si Carnival.
Oo.
Sige.
Uy, boss, ano yan? Lo! Boss, ba't iba yung ano nyo, boss? Ano yan?
Tahong.
Ha?
Tahong.
Akala ko taho.
Tahong.
Taho yan, boss, eh. Kaya mo palalagyan ng taho yan, oh.
Tahong nga.
Ha?
Tapos sumisigaw ako, tahong.
Taho nga, boss, eh.
Eh, sa umaga ko yung tinitinda.
Ano? Ito hapon.
Ito sa hapon. 20?
Boss, taho, boss.
Ano?
Hindi ko makakain yan, boss, pang merienda, eh. Tsaka pampalengke yan, ba't nilalagay mo sa ganyan?
Eh, tinatawag-tawag mo ako eh.
Ba't nilalagay mo sa ganyan, eh? Pang ano yan, eh. Pang palengke lang yan, boss, eh.
Eh, nga, tahong.
Taho! Taho! Boss, taho!
<laughs> Kaya nga eh, pagkakarinig mo yata iba eh, taho yata eh.
Oo nga, boss. Eh, taho naman talaga.
Tahong.
Hindi, pagka nilalagay sa ganyan, boss, taho talaga yan, boss.
Eh, sa hapon ko nga tinitinda to.
Huwag niyo ilalagay sa ganyan. Nakakapeke kayo ng mga tao, eh.
Eh, nagninegosyo ko, eh, ganun yung negosyo ko sa umaga, nagtataho ako. Sa gabi, sa hapon, tahong.
Boss, gutom na gutom ako. Gusto ko magmerienda, tapos bibigay mo sa akin, tahong, lulutuin ko pa yan, eh.
Eh, ito nga eh, ito nga sinasabi, tahong eh. Tahong! Oh, yun na, inistorbo mo ako eh.
Tong! Ang bihira naman yan, boss. Ayoko yan, boss.
20 pesos.
Hindi ako nakakain ng tahong. <laughs> Bumira ka naman.
Eh, ba't mo ba ako tinawag?
Gagawin natin yan, boss.
Ano nga, ano ka na naghahanap buhay eh.
Mali, boss, eh. Mali yung hanap buhay niyo. Dapat sa iba mo nilalagay yan. Taho nga hanap ko, tinan mo nilalagay mo.
Eh, mali yung pagkakadinig mo. Tahong sabi ko, tahong! Ano pagkakarinig mo ba?
Taho. Taho lang naman, boss, yung nilala ko, eh.
Tahong sa akin eh.
Eh, nakalagay pa dyan, oh. Pantaho yan, boss, eh. Eh, nilalagay yan, pantaho.
Kaya nga, hindi mo naintindihan sa umaga nga, taho ang tinitinda ko.
Oh.
Sa hapon ng tahong.
Sa po ng tahong, hindi pwede yun, boss, nakalagay dyan. Dapat sa palengke kayo pumapwesto.
Eh, sa palengke, dati mo ko tinawag. Istorbo ko sa buhay ko.
Babayaran ko pa yan.
Oh, 20 to.
Hindi naman ako kumakain ng tahong, eh.
Gusto niya ba tahong? O, boss, ano, lagyan ko arnibal?
Ano lang yan?
Ano?
Sige, sige, ano mo na lang, boss. May ano kayo dyan?
Ay, wala na yung arnibal, boss, ubos na.
Nilalagyan ng arnibal yan?
Hmm.
Pambe.
Boss, hindi luto yan, boss. Eh. Hindi ko makakain. Hindi mo fresh na fresh, oh.
Eh, kaya nga tahong eh. Eh, di sana hindi mo ko tinawag dito.
Ang bira. Eh, akala ko nga kasi, boss, taho. Taho yung hinahanap ko eh, tapos nakaganyan ka pa. Kaya akala ko talaga, taho. Gusto ko magmerienda ng taho. Kaya nga nagdala ko baso eh.
Eh, kaya kami mga baso din ako eh, para magtinda ng tahong eh. Huwag kayo bang ganyan, nagtatarantado kayo na nagtitinda eh.
Ayoko yan. Boss, kayo nang tatarantado ng mga customer.
Eh, bakit paano kung kami tatarantado eh, nagtitinda ako ng tahong.
Eh, boss, ano na yan, boss eh? Kayo nang tatarantado. Tinan mo, lalagyan na ng taho. Ayan.
Oh.
Tapos bebenta mo sa akin, tahong.
Eh, yun yung pagkakatawag ko, tahong!
Oh, ginagaya mo pa yung ano, yung salita ng taho.
Ano?
Taho yun eh.
Tahong! Oh.
O, taho dapat yan. Taho! Ganun dapat yan eh.
Eh, yun naman sabi ko ah, mali na pagkarinig mo.
Tahong sa'yo.
Bili mo to, buking ina mo ka.
Diyan nakalagay oh. Kaya kita tinatawag. Tapos sige, papabayaran mo sa akin yan.
Bayaran mo to.
<laughs> Tahong gusto ko, boss. Eh. Taho yung gusto ko, hindi tahong.
Eh, anong magagawa na? Tasando ko na.
Sige, sige. Bayaran natin yan.
Putang ina, papag-viralin kita.
Pambira.
Andito na eh.
Oh, binibenta niya oh. Sira ulo. Dami na peke na siguro na ito. Puno siguro yan kanina.
Puno yan. Nag-ano lang.
Ang dami mo na peke, boss. Budol ka.
Paano naging boda nga?
Budol ka, boss. Taho yan dapat nakalagay dyan. Tahong yung binibenta mo.
Diba?
Pangit. Ay, magagawa. Wait lang, boss. Lalagay ko lang to dito. Wala tayong magagawa yun. Ayan mo. 20 to.
Tangina, parang masama pa loob mo sa akin ah.
Ay, nagagawin ko dito. May ulam na kami. <laughs>